Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, dalawang N P A platoon sa Samar Island matagumpay na nabuwag ng militar.
Limang individual kabilang ang dese-syete anyos na binatilyo, timbog sa Camarines Sur by bust.
Bilang ng mga walang trabaho sa bansa bumaba sa one point six milyon.
Tricycle driver na kumaladkad ng pusa ay pinapatawag ng L T O.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Matagumpay na nabuwag ng eight oh second Infantry Brigade ang Bugsok at Apoy Platoons, ang ilan sa natitirang platoon formations ng N P A sa ilalim ng Eastern Visayas Regional Party Committee na nagsasagawa ng operasyon sa timog ng Samar Island. Sa sunod-sunod na military operations noong nakaraang taon, apatnapu't pitong aktibong N P A ang na-neutralize mula sa dalawang platoons. Nasamsam din ang walumpu't pitong sari-saring baril at limampu't apat na anti-personnel mines. Kasabay ng local peace engagement, marami rin sa mga natitirang N P A ang sumuko sa militar. Idineklara ng dismantled ang Apoy at Bugsok platoons base sa Resolution number thirteen ng National Joint Peace and Security Coordinating Center.
Timbog ang limang individual kabilang ang isang dese-syete anyos na binatilyo sa buy-bust operation sa Barangay Poblacion, Siruma, Camarines Sur. Nasamsam mula sa mga suspek ang pake-paketeng shabu na may kabuang timbang na two hundred seventy-five grams at halagang aabot sa one point eight seven million pesos. Bukod dito, narecover din ang isang point four five caliber na baril, boodle money na nagkakahalaga ng one hundred sixty thousand pesos at iba pang mga ebidensya. Tinurn over ang mga nasamsam na iligal na droga sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A para sa analysis.
Nakitaan ng pagbaba sa bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong November twenty twenty-four ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A ngayong araw. Sa isang press conference, sinabi ni National Statistician Claire Dennis Mapa na pumalo sa one point six six million ang bilang ng jobless individuals, edad kinse pataas noong Nobyembre, mas mababa kumpara sa one point nine seven million noong Oktubre. Mas mababa rin ito kung ihahambing sa one point eight three million na naitala naman noong November twenty twenty-three. Dahil dito, katumbas ng three point two percent ang unemployment rate sa bansa base sa huling datos. Mas mababa kumpara sa three point nine percent noong Oktubre.
Isang tricycle driver mula sa Malasiqui, Pangasinan ang ipinatawag ng Land Transportation Office o L T O matapos mag-viral ang video na makikitang kinakaladkad ng isang tricycle ang isang pusa sa kalsada.
Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza the second, inisyuhan na ng show cause order ang rehistradong may-ari ng tricycle na may plakang two zero six Y L Y na siya ring nagmamaneho sa nasabing insidente. Sa nasabing show cause order, pinahaharap ang driver sa L T O Central Office sa Quezon City sa darating na January twenty upang magpaliwanag sa kanyang ginawa. Inimbitahan din ng Philippine Animal Welfare Society o P A W S upang dumalo sa pagdinig. Sinabi ni Attorney Mendoza na hindi palalampasin ng ahensya ang ganitong uri ng pagmamalupit sa hayop at titiyakin na mananagot ang driver sa kanyang ginawa. Ang insidenteng ito ay umani ng batikos mula sa publiko, lalo na sa mga nagmamalasakit sa kapakanan ng mga hayop.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.